musika. Alam mo ba kung kanino hindi dapat maging mabait? Kahit na pinalaki kang maging mabait sa lahat sa isang punto ng iyong buhay, ang iyong oras, enerhiya at kapayapaan ay hindi na dapat ibigay ng libre sa sino mang gustong kumupas. Sa mga ito, habang tumatanda ka, mas nagiging malinaw sa iyo na ang kabaitan ay hindi laging regalo. Maari itong maging bitag. May mga taong umaasa sa iyong kabutihan, pasensya at katahimikan. At habang pinapapasok mo sila, mas lalo kanilang nilang inaabuso. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang uri ng tao na dapat mong tigilang pagbigyan ng kabaitan sa iyong pagtanda. Hindi ito mga extra hero o malalayong kakilala. Gator sa din ito bahay at pinakamalapit sa iyo, pamilya, kapitbahay o maging matatandang kaibigan. Ngunit kung hindi ka maingat, ang kanilang mga ugali ay maaaring ubusin ka lang hindi mo man lang namamalayan. Sa dulo ng video na ito, malalaman mo kung sino ang dapat mong bantayan. Kung bakit nakakapagod ang kanilang presensya at kung paano mo maprotektahan ang iyong emosyonal na kalusugan ng walang guilt o paghingi ng paumanhin. Dahil ang huling bahagi ng iyong buhay ay hindi para ayusin ang mga tao, kundi para protektahan ng natitira mong kapayapaan. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa mga komento kung ano ang pangalan mo atong taon ka na. Ngayon, simulan na natin. Una, ang palaging nanghihingi. Isang malinaw na senyales na hindi nakarapat dapat ang iyong kabaitan ay kapag ang isang tao ay laging may kailangan sa iyo. Kilala mo ang tipo kapag tumawag sila hindi para kamustahin ka o magkwentuhan kundi para humingi ng pabor, tulong, pahatid, utang o oras mo. At parang laging may kailangan sila. Isipin mo si Gloria, 71 taong gulang na laging takbuhan ng kanyang pamilya. Kailangan ng last minute na tagapag-alaga ng bata. Tawagan si Gloria. May asong kailangan bantayan habang bakasyon? Hindi hindi si Gloria. Ngunit sa paglipas ng panahon napansin niya ang isang bagay. Nang dumating ang kanyang kaarawan, tahimik ang kanyang telepono. Nang magkasakit siya ng isang linggo walang nagdala ng sopas o nagpadalaman lang ng mensahe. Doon niya naisip, hindi pala balansi ang relasyon. Siya ang laging nagbibigay ngunit walang bumabalik sa kanya. May kakaibang guilt kapag pinag-iisipan nating lumayo sa ganitong mga tao lalo na kung pamilya. Iniisip natin na mabuti ang maramdaman na kailangan ka na makasarilo ang pagtanggi at baka sa susunod ay mapansin nila ang lahat ng ginagawa mo. Ngunit ito ang katotohanan, kung ang halaga mo sa isang tao ay nakadepende lang sa iyong silbi ka talaga nila pinapahalagahan. Hindi ka tao sa kanila, serbisyo ka lang. At habang tumatanda ka, mas delikado ito dahil ang iyong mga resources, oras, enerhiya at physical na lakas ay hindi na walang hanggan o ang di sa isang taong palaging nanghihingi ay parang pagbuhos ng tubig sa basong may butas. Pwede kang humindi ng walang paliwanag. Pwede kang magtakda ng hangganan. Pwede mong protektahan ng konting kapayapaan at lakas na natitira para sa mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. At kung may umalis dahil hindi ka na laging pumapayag, iyon na ang sagot sa lahat. Hindi ka minahal. Naging madali ka lang. Huwag hayaang ang kabaitan ay maging pabigat. Huwag hayaang ang pagiging mapagbigay ay maging tanikala. Dahil sa panahong ito ng iyong buhay, bawat sandaling ibinibigay mo ay dapat may kapalit na nagpapasaya sa iyo. Pangalawa ang palaging kritiko. May espesyal na uri ng pagod na dulot ng pakikisalamuha sa taong laging nakakakita ng mali sa iyong damit, sa iyong mga desisyon sa iyong nakaraan. Hindi sila sumisigaw o nagmumura ngunit masakit pa rin ang kanilang mga salita dahil patuloy at unti-unting ibinabato. At sa paglipas ng panahon, unti-unting nakakasira ito ng loob mo. Isipin mo si Raymond, aunt ti ang gulang na bumibisita sa kanyang pinsan tuwing linggo. Nagdadala siya ng sariwang tinapay, nagtatanong kung kumusta ang bahay at nagsisikap na manatiling konektado. At sa bawat pagbisita, may nakikita ang kanyang pinsan na pupunahin. Iba ang ayos ng buhok mo. Bakit mo ipinagbili ang lumang upuan na yon? Laging personal ang tinatanggap ang mga bagay. Noong una, pinangiti lang ni Raymond ito at sinabi sa sarili na walang masama. Ngunit pagkalipas ng ilang taon ang mga pagbisitang iyon, nagsimula siyang makaramdam ng pagkalito. Nagdududa sa kanyang mga desisyon, nawawala ang kasiyahang dating nararamdaman niya sa bahay na iyon. Ang panganib ng palaging pamimintas ay hindi sa mga salita mismo kundi sa unti-unting pagkawalan ng tiwala mo sa sarili. Itinatago ng mga taong ito ang kanilang kalupitan bilang pagmamalasakit. Sinasabi nilang honest, lang sila o tutulungan ka lang mag-improve. Ngunit ang totoo, unti-unti nilang winawasak ang iyong kapayapaan, isang komento sa bawat pagkakataon. At kapag hinayaan mong magpatuloy ito, may bahagi sa iyo na unti-unting lumiliit. Tumitigil kang magbahagi, tumitigil kang sumubok ng mga bagong bagay, nagiging tensyonado ka sa bawat usapan. Nag-aalala kung ano na namang sisirain nila sa edad mo ngayon. Karapatan mong maging panatag sa sarili mo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang magpakapagod para lang map... sila. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit mo gusto ang mga bagay na gusto mo o kung bakit ganito ang pamumuhay mo. Kung palagi kang nagiging masama, maliit o sira ang loob pagkatapos makipag-usap sa kanila, karapatan mong itigil na ang pagbibigay sa kanila ng pwesto sa iyong buhay. Ang pagiging mabait ay hindi nangangahulugang dapat maging available para sa pang-aabuso kahit gaano pa ito, kapulite ang pagkakasabi. At minsan ang pinakamapagmahal na bagay na magagawa mo para sa sarili mo ay umatras at sabihin, ayoko na, hindi ko hahayaan ikaw ang magsulat ng kwento ko. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirekomenda kong mag-subscribe ka at I-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang suporta mo ay makakatulong sa amin na patuloy na makalikha ng mga magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo ang mananampalataya ng guilt. Mabigat ang pakiramdam kapag nakakasalamuha mo ang taong kayang baligtarin. Ang bawat sitwasyon para pakiramdam mo ikaw ang masama. Hindi sila sumisigaw. Hindi sila nakikipagtalo. Sadyang may particular silang tingin. Nagbabato ng ilang piling salita at bigla na lang nagdududa ka. Sapat ka na ba? Nagkulang ka ba? May nagawa ka bang mali? Sila ang mga guilters at sila ang isa sa mga pinakadrain na tao sa buhay mo lalo na habang tumatanda ka. Isipin mo si Margaret, 79 taong gulang na nagsisikap na maging aktibo pa rin sa buhay ng kanyang pamilya. Ang pamangkin niya ay tatawag lang kapag may kailangan. At kapag tumangki si Margaret kahit mahinahon, sasagutin siya ng katahimikan. O kaya sasabihang, akala ko andyan ang pamilya kapag kailangan ko, hindi. Naman sama-sama ang loob ni Margaret. Pagod lang siya, pinoprotektahan niya ang oras niya. Ngunit ang guilt hindi ito nakikinig. Unti-unting bumabalot sa kanya. Nagbubulong na baka nga siya ay makasarili. Ang hirap sa mga guilt, tripper ay ginagamit nila ang iyong mga magagandang katangian laban sa iyo ang iyong katapatan, pagmamalasakit at sense of duty. Ginagawa nilang pakiramdam mo ang pagset ng boundary ay pagliging malupit. Gayang ito lang ang paraan para mabuhay ng matiwasay. And sa paglipas ng panahon, ang kanilang emotional manipulation ay nagiging pattern na mahirap mapansin. Hanggang sa mapagtanto palagi ka na lang sorry, nag-over explain, nagbibigay ng higit sa komportable mo para lang maiwasan ng cold shoulder. Tuwing nagtatakda ka ng limitasyon, Narito ang katotohanan. Hindi mo obligasyon na isakripisyo ang iyong kapayapaan. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat hindi mo. Hindi mo kailangang ipagpalit ang iyong ginhawa para sa pansamantalang pag-aproba nila. Kung ang pagmamahal nila ay nakadepende sa pagiging sunod-sunuran mo, hindi yun pagmamahal kundi panggigipit at hindi ka instrumento. Hindi mo responsibilidad na alagaan ang emosyonal na sugat ng iba dahil lang mas matanda ka at may mas maraming oras. Ang puso mo ay hindi dormat at ang guilt ay hindi dapat maging bayad sa pagsasabi ng iyong mga pangangailangan. Sa susunod na subukan kang guilt tripin ng isang tao, hayaan mo iyon maging senyales hindi para bumigay kundi para lalong lumayo. Dahil ang kapayapaan ay hindi hinihingi, pinoprotektahan. Pangapat, ang lihim na kalaban, hindi lahat ng kaaway ay nagpapakita ng tunay na mukha. May mga taong nangiti, magiliw ang salita at kunwari sumusuporta sa iyo. Ngunit sa ilalim ng lahat, may ibang naglalaro. Isang tahimik ngunit, patuloy na kompetisyon. Ito ang mga lihim na kalaban. Mga taong hindi lang gustong magtagumpay, kundi gustong tiyaking hindi kamasyadong sisikat sa tabi nila. Baka, kilala mo ang isang tulad ni Helen 76 na sumali sa isang lokal na art class. Matapos ilang taong pinigilan ang kanyang pagkamalikhain. Kinakabahan siya ngunit proud sa sarili dahil muling sumubok. Sumama rin ang matagal niyang kaibigan na si Judy na nagsabing susuportahan siya. Ngunit linggo-linggo si Judy ay may paraan para pahiyain siya ng hindi halata. Ang ganda ng gawa mo. Napakalakas ang loob mo para sa edad mo. O kaya gusto ko kung paano ito mukhang walang pakialam. Siguro hindi naman lahat ay tungkol sa teknik. Sa ibabaw parang biro lang. Pero para kay Helen, Unti-unting kinain nito ang kanyang tiwala sa sarili hanggang sa magduda. Siya kung nararapat ba siya roon. Ang mga lihim na kalaban ay hindi direktang umaatake. Ginagamit nila ang paghahambing ng parang scalpel, tahimik matalas at mahirap matunton. Lagi silang may mas magandang kwento, mas exciting na bakasyon o mas malaking papuri mula sa isang kakilala ninyong pareho. At kapag kasama mo sila, hindi mo nararamdamang talagang ipinagdiriwang ka kundi tinotolerate lang o mas malala, binabawasan ang halaga mo. Ang panganib dito ay hindi lang sa kanilang sinasabi kundi sa epekto nito sa iyo. Titigil ka sa pagbabahagi ng iyong mga tagumpay. Mag-aalinlangan ka sa iyong pagunlad. Matututo kang magpahina ng iyong liwanag para lang mas lumiwanag ang sa kanina. Eh, iyon ay hindi pagkakaibigan. Iyon ay kompetisyon na nagkukunwang pagmamahal. Sa pagtanda, hindi mo na kailangan makipagkompetensya kanino man. Napakarami mo ng pinagdaanan na wala at itinayo para lang sayangin ang enerhiya sa mga paghahambing na hindi naman nakakatulong sa iyo. Kung may taong hindi makapagpalakpak sa iyong tagumpay, o mas malakas lang ang palakpak. Kapag sila ang nangunguna, lumayo ka. Karapat dapat kang mapaligiran ng mga taong parang mainit na apoy hindi malamig na scoreboard. Iyawado ay koskorn bi dari Ipinagdidiriwan ka at nagbibigay inspirasyon para magpatuloy. Hindi nagpapaisip sa iyo kung bakit ka pa nagsimula. At habang tumatanda ka, mas nagiging mahalaga ang ganitong klasing suporta. Kung pinapanood mo pa rin ang video na ito at nakatutol sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ka ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirekomenda kong mag-subscribe. Ka at ang bell para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin para makapagpatuloy sa paggawa ng magandang content na nagbibigay kaalaman at inspirasyon. Panglima, ang passive-aggressive manipulator. May mga taong hindi sumisigaw, hindi nakikipagtalo, hindi direktang humaharap. Sa halip sanay sila sa sining ng katahimikan, sarkasmo at banat na nagpapaisip sa iyo kung nag-o-overreact ka lang. Ito ang mga passive-aggressive manipulator at lalo silang mapanganib sa pagtanda dahil ang kanilang ugali ay maaaring hindi mo agad mapansin habang unti-unting nauubos ang iyong lakas ng loob. Isipin mo si Harold. 83 na ilang dekada nang nakatira sa isang lugar. Ang kanyang kapitbahay na si Doug ay laging nangiti at kumakaway. Pero kapag humingi si Harold ng tulong sa simpleng bagay tulad ng paglipat ng paso o pagbuhat ng mabigat na kahon, tatawa lang si Doug at sasabihin mukhang humihina ka na talaga, no? Oh, gusto ko sanang tumulong. Pero may dalawa pa akong tuhod na gumagana, at gusto kong panatilihin iyon. Hindi niya direktang tinatanggi. Itinatago lang niya ang kirot sa biro at naiwan. Si Harold hindi sigurado kung nainsulto ba siya o binrush off lang. Ang mga passive-aggressive na tao ay may ibang panlaro. Iniiwasan nila ang direktang responsibilidad sa pamamagitan ng pagkunwari na hindi nila sineryoso ang sinabi. Hindi nila sinasagot ang mga mensahe. Kinacancel ang mga plano ng walang paliwanag. At kapag ikaw ang nagtanong, sila pa ang magagalit at sasabihing sensitive ka, OA or mahirap pakisamahan. To paglipas ng panahon nakakapagod ito. Mag-iingat ka na lang sa bawat salita mo para hindi sila magalit. Sasabihin mo sa sarili mong hindi worth it ang gulo. Pero worth it dahil habang pinapabayaan mo ang ganitong ugali, mas pinipigilan mo ang sarili mong pangangailangan para lang sa isang kapayapaang wala naman talaga. Sa yugtong ito ng buhay, ang kapayapaan ay hindi luho kundi pangangailangan. At ang sino mang gumugulo nito sa pamamagitan ng mga emosyonal na laro, ay hindi karapat dapat na manatili sa iyong buhay. Hindi mo kailangan patulan ang bawat pahiwatig. Hindi mo kailangang turuan sila kung paano katratuhin. Ang kailangan mo lang gawin ay umatras. Magbigay ng espasyo at bawiin ang katahimikan. Dahil ang totoo, ang ngiting walang katapatan ay maskara lang at napakatagal mo ng buhay para tanggaping ang pekeng kabaitan, dapat ang huling yugto ng iyong buhay ay puno ng mga taong totoo, ang sinasabi at sinasabi ang totoo. Ang anumang mas mababa pa sa iyon ay ingay lang at karapat dapat ka sa higit pa. Mga pangwakas na kaisipan, ngayong narinig mo na ang tungkol sa limang uri ng mga tao, sandali mo nang suriin ang sarili mo. Mayroon bang malapit sa buhay mo na kabilang sa mga ito? Nag-aalay ka ba ng iyong oras? Pasensya o enerhiya sa mga taong puro konsumi lang? Puro sira at ginagawang obligasyon ang iyong mabuting intensyon? Ang totoo, habang tumatanda ka, mas nagiging mahalaga ang iyong kapayapaan. Nagtiis ka na para sa iba. Nagpatawad ka ng higik pa sa nararapat na nahimik ka para maiwasan ng gulo. Pero hindi mo na kailangang patuloy na gawin niyon. Hindi na. At sa mga taong ito ay hindi para pagtiisan ang mga lason sa buhay, mo mukundi para alisin ang mga ito. May karapatan kang protektahan ang iyong espasyo. May karapatan kang pumili kung sino ang karapat dapat sa iyong puso, oras, tahanan at telepono. Ang pagiging mabuti ay hindi nangangahulugang palaging available ka para sa mga taong puro pagod ang iniiwan sa iyo. Hindi rin ibig sabihin, nito na mas importante ang kanilang ginhawa kaysa sa iyong katinuan. Yang e ibig sabihin nito ay pagpili ng habag na may hangganan init ng loob na may karunungan. At kung nangangahulugan iyon ng paglayo sa taong matagal ng kasama mo, hayaan mo na. Minsan ang pinakamalaking kabutihan ay ang ibigay mo sa sarili mo sa pamamagitan ng pagsasabing tama na. Kaya kung may bahagi ng mensaheng ito ang tumama sa iyo, huwag mo itong palampasin. Pag-isipan mo, isulat mo. Magpasya hindi na magbigay ng mga piraso ng sarili. Mo sa mga taong hindi naman nagbibigay pabalik. Dahil ang huling bahagi ng iyong buhay ay hindi lang tungkol sa pagtitiis. Tungkol ito sa paghilom, paglago at pagpapaligid sa sarili ng mga taong tunay na nakakakilala sa iyo. At nagsisimula yon sa pagbitaw sa mga taong hindi naman talaga nakakakita sa iyo. Salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iniisip mo. Mag-iwan ka lang komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin kaya huwag kang mahiyang ibahagi ang mga ito. Malaking inspirasyon at motibasyon ang dulot ng iyong mga komento sa amin. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makalikha pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit sa susunod na